Papakainin ko ng steam egg yung mga alagang koi natin dito. Pero yung tanong, kakain kaya sila? Kung gusto mong malaman, tara subukan natin. Pero pero bago po yan, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan niyo ako dahil alam kong namimiss niyo na itong mga alagang koi natin dito kasi medyo naging busy tayo nitong mga nakaraang buwan na pagpapadami nitong mga balloon molly natin dito. Kaya ayun, eto, samahan niyo ako dahil magpapakain tayo sa kanila at meron ako i-share sa inyo about dito sa pagkain ng ating mga alagang koi. Kaya ayun, tara! Isang makulimlim at maulan-ulan na araw po itong araw na to mga kahabi. Bumawi po ng mga nakaraang araw na sobrang init naman ang panahon. So ito yung mga alagang koi natin dito. Pinatay ko na po muna yung pump natin yan. Umaandar pa rin yan. Pinatay mo muna natin ngayon kasi medyo maingay po siya kaya para madinig nyo din po yung <laughs> boses natin. So ito yung mga alagang koi natin dito. Yan, sumasabay talaga sa pag-video natin itong mga manok. <laughs> At papakainin po natin sila ng egg. So ito yung i-share ko sa inyo na di po lahat ng mga koi gusto po yung mga binibigay natin na mga pagkain kasi na-observe ko po dito na same po dito sa dalawang koi natin na to, kumakain po sila ng uh, steam egg. Tapos itong koi naman po natin na to, yung kuha ko natin na yan na male, di po siya, kahit anong gawin ko, di po siya kumakain ng ibang pagkain kagaya na lang po ng ano, ng steam egg or ng mga prutas. Yung kinakain niya lang talaga ay pellets. Yan, gusto ko i-share sa inyo yan dahil baka madami kayong koi na inaalagaan tapos uh, napapansin nyo na uh, parang pumapayat yung iba, <laughs> wala palang sakit. Yun pala dahil sa pinapakain din natin kasi minsan akala natin pag binigyan natin sila ng ganito, kakain na silang lahat. So di po ganyan, iba-iba din po yung mga koi. Same po dito na yung dalawang yan, ilang araw ko rin po sila pinapakain ng steam egg. Yung isang koi natin na yan, na-observe ko na di po talaga siya kumakain ng steam egg. Pero itong dalawa, yan, ang tatakaw talaga nila sa <laughs> steam egg. Kagaya na lang po dun sa isang pan din natin, uh, yung mga koi natin dito kumakain din sila ng steam egg. Pero yung mga hammerhead natin na yan at yung ibang shogun, di ko nakikita na kumakain sila ng steam egg. Kailangan talaga natin na i-observe yung mga alagang isda natin para alam natin kung ano yung mga ipapakain natin sa kanila. Kaya ngayon, samahan nyo ako at magluluto tayo. <laughs> Ganyan po talaga yung mga manok natin dito guys. Samahan nyo ako ngayon at magluluto tayo ng steam egg. Simple lang po yung paggagawa natin. Yung ingredients natin ito ay itlog at saka tubig lang. Yun na po yung uh, nilalagay natin. Ito din po yung pinapakain natin sa mga fry or dun sa mga breeder natin ng balloon molly, itong steam egg. Tapos yung dap niya, yung mga ganon. So ngayon, uh, papakita ko sa inyo na pinapakain natin sa kanila yung steam egg. So ayan, magluto po muna tayo, tara. Eto, meron tayong itlog tsaka tubig. Ito po yung gagawin natin. Napakasimple lang ito.
Yun. Katapos, tanggalin po talaga natin yung pag may mga nasamang shell. Ayan. Mix lang po natin yan. Para lang tayong nagluluto nung <laughs> scrambled egg na kinakain natin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ito, medyo mainit na tubig to. Pero pwede namang yung normal na tubig lang. Tapos, mix natin. Yung iba, naglalagay ng mga vitamins, tapos pellets, pwede din naman yun. Pero itong sa atin dito, pure lang yung ginagawa natin. Ilalagyan natin ng tubig para medyo uh, malambot naman yung steam egg. Kasi pag walang tubig, matigas siya. Para talagang yung scrambled egg na kinakain natin. Pero okay din naman yun. Pero mas maganda pag ganito. Medyo malambot siya. Yan. Pagkatapos, steam na po natin to ng mga five minutes. Ito lang yung ginagawa natin. Nagpapainitan tayo ng tubig dito sa pan. Tapos, nilalagay natin tong steam egg. Hinahayaan lang natin dyan ng mga five minutes. Pagkatapos, luto na yan. Pwede natin kunin, slice natin. After, pwede na natin ipakain sa kanila. Habang hinahantay natin maluto yung ating steam egg, dito po muna tayo. At welcome po sa mga kahabi natin dyan na bago pa lang dito sa ating channel at ngayon pala nakita ng mga video natin. So dun sa mga nagtatanong, itong pan po natin mga kahabi ay D I Y lang at meron po tayong complete video nito kung paano natin ito sinet up from paggawa ng pan hanggang dun sa ating filtration system. So itong pan natin guys, di po ito concrete pan. Ito po ay isang trapal pan lang. Ayan. You know. <laughs> So trapal pan lang po ito. Naghukay lang po tayo dito, tapos nilagyan po natin ng trapal, tapos sinet up pa natin ng filtration system. Kung gusto niyo po makita kung paano natin yan sinet up lahat, meron po tayong complete video dito sa ating Y T channel. So check nyo na lang po dyan mga kahabi. At kung gusto niyo pong gumawa ng same setup, <laughs> yan, nagutom na, <laughs> nitong ating koi pan dito. Yan. So nakakapagpalaki naman siya ng mga koi guys, kahit trapal pan lang siya, basta complete yung setup natin, tapos maganda yung quality ng tubig. Kung gusto niyo din yung may mga frame, meron din tayo dyan na may mga frame na kahoy na koi pan. Uh, pwede nyo pong pagpilian. Visit na lang po kayo dito sa ating Y T channel at yan, para makita nyo po yung mga gawa nating D I Y para dito sa mga isda po natin. Kung gusto niyo din makita ng about molly, yun yung isa sa mga uh, bagong isda na inaalagaan natin ngayon, yung mga balloon molly. Meron tayo dito P K B M, Platinum King Balloon Molly. Tapos meron din tayong Golden uh, Balloon Molly, tapos full gold na guppy. Yun po yung mga live bearer na meron tayo ngayon dito. So check nyo lang po itong channel natin at scroll scroll lang po kayo dyan. Iba-iba po yung setup ng filtration natin or ng pan natin. Meron din tayo nagawa na naka bottom drain. Itong setup naman po na to ay pump feed po siya. Yung pump ay nasa ilalim or nandito sa ating koi pond. Kaibahan po dun sa bottom drain, yung uh, pump naman niya ay nasa filtration. So kung anong setup yung gusto nyo, mapa-drum, yung drum filter, uh, kung ano yung mga media na ginagamit, uh, meron pa tayong mga video dito. So ayun, balikan na po natin yung steam egg, baka luto na. So ito guys, check natin baka luto na. Ayun, goods na. Pwede natin itong patayin. Tapos hayaan po muna natin dyan ng mga ilang segundo. Ngayon, kunin na natin at palamigin. Ayan. Na-slice ko na, tapos palamigin lang po muna natin yan dyan. Eto mga kahabi, malamig na yung steam egg. At ito po yung gusto ko sa steam egg. Yan. <laughs> Malambot lang siya. Para siyang gulaman. Hindi po siya yung sobrang tigas. Ayan. So, yan, pakain na natin. Oops. Oops, oops. Saan ba? <laughs> Ayun. Ayun. Yun. Hindi pa nakita. Yun, kinain. Tapos, yung isa, di kumain. <laughs> Bigyan pa natin. Yan na. Itong isa, ilagay natin dito talaga sa ano niya. Yun. Yun. Di talaga niya pinapansin tong steam egg. Yun oh. Itong dalawang to, nag... Ayan. Tapos yun oh, may steam egg oh. Nandun na sa ilalim. Di niya talaga yan pinapansin. Yun. Itong dalawang to lang yung malakas kumain ng steam egg. Ayun. Siya talaga, ayaw talaga niya ng steam egg. Kaya pag puro steam egg lang yung pinapakain natin, siya yung di makakain. Yan. Yun oh. Pag steam egg talaga, nag-aagawan itong mga koi natin. Yun. Bigyan natin itong dalawa. Napaka-active oh. Yun. Bantagulan na sila. Paunahan sa steam egg. Pero yung isa, walang pake. Ayaw niya sa steam egg. <laughs> Yun, ang bilis. Yan natin sino kaya makakuha nito. Whoops. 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 Yun. <laughs> Yan sa'yo. Yun. Minsan, uh, kinain niya, tapos nilawa din. Ayaw talaga niya. Sa kabila naman. Yun.
Whoops. Konti lang yung binibigay natin sa kanila guys kasi medyo madumi dito sa tubig tong steam egg. Ito din yung pinapakain natin sa mga fry nating balon muling yun. You know? Pag ito talaga yung binigay natin sa kanila, talagang napaka-excited nila at agawan talaga sila. Yun. <laughs> Gustong gusto talaga nila to. Pero yung isa, ayaw talaga. Kahit wag mo siyang pakainin ng ilang araw, kumain lang ng mga ganito, ayaw talaga niya. Gusto niya, pellets lang talaga. Pero itong dalawa, yun. Gustong gusto. Ayan, medyo madumi siya sa tubig kaya di po natin to palagi binibigay sa kanila. So, yun guys, maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Happy fish keeping. Fish out!